Hello mga lodi ko ay. Nandito na naman po ako. Mga lodi, samahan niyo po ako. First time ko na po gagawin itong mga lodi. Unang araw ngayon ng pasukan ng mga bata kaya subukan natin maglibreng sakay. Libreng sakay papuntang ito halaga. Pero pag papuntang trabaho, may bayad yun. Pero mga estudyante muna ngayon, mga estudyante muna uunahin ko. Elementary, high school. Tara, subukan natin. Let's go! Boom!
At eto na nga mga lodi ko ay, tara, kape tayo mga lodi na malamig na umaga. Ang lungkot kaya ng ulap mga lodi oh. Parang siyang uulan, parang hindi. Kaya mga lodi, kape-kape tayo mga lodi, pampainit ng sikmura. Habang naghahantay tayo ng pasahero ng buena mano, magpainit muna tayo ng tiyan. Kaya mga lodi oh, ito ginagawa ko. Sinasawsaw ko yung tinapay sa kape para lalong tumarap, di ba mga lodi? Alam ko ginagawa nyo rin to mga lodi ko ay.
Gano'n, no? Ang panitan, no? Ang daming buhangin. Oh.
Baliw ka yata eh. At eto na nga mga lodi ko ay, nakabuena mano na tayo mga lodi. Ngayon, estudyante naman naghahanapin natin. Libreng sakay ito mga lodi. Sana makakita tayo ng estudyante papuntang eskwelahan.
Maghahanap tayo ng estudyante mga lodi. Sino kaya ang buena manong estudyante? Buena mano tayo mga lodi. Elementary yan? Tara, tabay na. Ito na tayo. Sige, sige na. Sige. Sige, libre talaga yan, libre. <laughs> Sige, okay lang. Ah, sige.
Okay na mga lodi ko ay, one man down na kahit ang estudyante na tayong mga lodi. Pero may mga lugar dito sa amin na hindi mo pwedeng kuhain ng pasahero o estudyante kasi may mga nakapila. Tulad nito mga lodi ko yo.
May nakapila po dyan, mga galit po sa akin eh. Gusto ko man kayo kuhain eh. May nakapila dyan, mga galit.
Eto mga lodi oh. Eto yung mga nakapila rito. May nagbabantay dyan kaya hindi ka pwedeng kumuha ng pasahero. Magagalit nila. Ang sasabihin nila sa akin, nabuburaot ako. Nangunguha ng pasahero nila kaya hindi ko na kinuha mga lodi. Pero ito mga lodi oh, walang nakapila mga lodi kaya kukuhain ko to. Ayan oh.
Saan kayo, boy? Tara boy, libre na to. Tara. Sige, libre to, walang bayad to. Tara. Oo, sige.
At eto nga mga lodi, hindi pa ako nakakalayo. May pumapara na naman sa akin. Mangnanay yata to. Yung nanay taka yung estudyante. Hindi ko na kinuha mga lodi kasi.
May nakapila! Baga.
At eto na nga mga lodi, yung dalawang sakay kong estudyante na high school, dito ko na lang naibababa mga lodi kasi super traffic, matatagalan lang nila kung maghahantay nila nito.
Boy, dito na tayo, boy, ha? Traffic na eh.
Kaya sabi ko, manglakad na lang nila.
Eh.
Total, malapit na rin naman.
Sige. Ah, kayo mabuti, ha?
At eto ulit mga lodi ko, natatawa ako mga lodi kasi nahihiya talaga ako. Itong mga estudyanteng to, yung pala din na rin nahihiya sa akin kaya ayaw nilang sumakay. Pinipilit ko nilang sumakay at sinasabi ko sa kanila na libre naman, walang bayad. Pero ayaw talaga nilang sumakay.
Tapos, libre pa, wala bayad, wala pong bayad. Wala po,
Ayaw talaga nila mga lodi kaya umalis na lang ako. Siguro nahihiya lang nila.
ayo, sige.
Eto naman mga loding estudyanteng to, nagmamadali kasi malilate na raw siya. Tapos tinatanong pa ako kung anong oras daw ang pasok ng high school. Mamalay ko, hindi naman ako estudyante eh.
Saan boy, high goal. Tara na. Tara.
Di ba?
Hindi na po. Hindi ko lang alam.
At eto naman mga lodi estudyante sakay ko, pinababa ko na kasi malilate na raw siya. Kaya sabi ko sa kanya, maglakad ka na lang kasi mukhang matatagal lang pa rito. Tingnan mo, ang haba ng traffic.
Wala to. Traffic na. Maglakad na lang kayo. Mukhang matatagal pa, oh. Eh. Okay, okay. Sige.
Okay na mga lodi ko ay wala na akong nakikita ng estudyante naglalakad. Siguro lahat nila nasa eskwelahan na. Pero bago ako mapaalam mga lodi, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa lahat ng mga nanonood ng mga video ko mga lodi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay po mga lodi, hanggang sa muli kong video mga lodi.
Bye! Boom!